Ganon, ganon. Ganon, ganon. Ang gusto na yan. Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Ano Sininok na. Sininok na yan. Anong gusto? Anong gusto? Ligo na? Gusto mo nang maliga? Gusto mo nang maliga? Gusto nang maliga? One, two, one, two, three. One, two, three. Ganito gusto niya.

Ayan, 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 Ayo ayan, ayaw ka nilang huntahin. Ayaw ka nilang sitsitan. Oo, oo. Ayaw ka huntahin, baby. Tinang mo yung nguso. Umahaba na naman. Umahaba na naman ang nguso na yan. Sinisinok-sinok. Oo, Sinisinok. Sinisinok. Ang apo. Sinisinok sinag-sino ka nga po. Unable ano, ka na eh. Kung wide ka kasi. Ha? Oo, oo. Ano? Ding, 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 eh, ding. ding, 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 ding. Oh. Ano? Ano? Ano ang gusto? Ano ang gusto? Ano ang gusto? sino ako mayan. Oh. Anong gusta? Anong gusta? Anong gusta?

ano, bad trip ka na naman. Bad trip ka na naman. Oo. Oh, oh. Bad trip ka na naman. Oo. Oh, Oo. Oh. Oh, uh oh. Bad trip ka. Mainit. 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 Oo, oh, iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Oh, yung muso, yung muso, kumahaba. Oh, maliligo ka na. Ah, kaya ka na